So, ayan po mga idol, good morning. Dito na po tayo sa Talim. Same spot. Sa may apat na puno ng balite. Ayan. <laughs> O, ayan. Nagtatawanan po yung aking mga kasama. O, ayan. O, isa, dalawa, tatlo, apat na baliteng puno.
Tol, babato na.
Ah, sige. <laughs> O, ito yung ating mga kasama, mga idol. Ayan po. Si Parling Overload. Diwata. Yun, si Lods Marlon. Si Yong Ramil. Kuya Ariel. Si Lods Maring Michael. Ayan. Kanina pa po kaming maga dito. Eh, dawi po talaga. Ayun, Sir Pat, nandun. De! Hindi ka kita. Kulay berde do suot mo eh. Ayun, oh. <laughs> Ayun pa spot namin. Doon kami ni paring Mark. Ito ang spot nila. Kanina.
Shoutout po sa Papaya Anglers.
Shout out sa buong member ng Papaya Anglers. Yan. Pasiano Rizal Anglers. Kasama namin yun. Sina Kuya Boy George. Si Kuya Bay nandun sa kabila. Ayun sila. Ayun, nandun. Madilim pa eh. five thirty pa lang kasi. Ayan oh.
Shout out, Ulysses Nazareno.
O yan.
Dawi na.
<laughs> Dawi na. Ha? Kung nasaan ka man ngayon, pwesto. <laughs> Ayan oh. Sila naman po ay kanya pang maga. May mga huli na yan. Hindi na nakakahiya. Ay. O yan.
Hindi na sabaw.
Hindi na sabaw.
May laman na.
<laughs> Ayan oh. Ayan oh. Hmm. Ayan. Lods Michael, kina Kuya Ariel. Ah, nabas
Di ari
Hindi na
na lang.
sabaw.
sabaw.
Natukoy na kung nasan yung spot na akong balite. <laughs>
Good luck sa sabaw.
Kasi ang dami naghahanap ng puno ng balite. O ayan, pagmasdan nyo yung puno ng balite. Apat yan. O.
Ah, baliti na yun.
Ayan mga idol. So stay tuned kayo mga idol. At ako ibabalik sa pwesto.
Yun.
Strike. Diwata, nakadalis Diwata. Oh, si Diwata hindi na nagpapares, namimiwas na. Oh, Diwata, tingin. Ah! <laughs> Dali, ano? Ah.
Huli na yan, hindi yan makakalpas.
Ayun oh, oh, hila-hila na kanyang floater, oh, yun oh. Palaot na oh. Oh, ayan na oh, tagilid na.
Huli yan, insan.
Oh.
Hindi yan makakalpas. Oo.
Huli ng ano pa ano.
Buwang.
Galing talaga ng Diwata. Magkapares ka pa, Diwata. <laughs> Oh, dalawa.
Double kill.
Sige, ito, ito.
By Lods Marlon.
Mag-ina, kulay eh.
Dalawa. Oh.
Magkakulay oh. Fish on.
No,
Oo.
Sabi.
Ay, dami yan, madami yan.
balagbag.
<laughs>
Madami.
Balagbag ang tama. Uy, sana all.
Wow,
Oh, kay Ariel.
Ariel in the house. Dine, walang sabaw.
Isa.
<laughs> Puro laman.
<laughs> Puro laman. <laughs>
<laughs>
Puro laman.
Ayan, oh. Talaga puro laman.
Walang sabaw.
Ayaw niya na.
Hmm. Malaki yan, Lods. Oh.
Fish on po tayo, fish on. Woo!
Dali.
Sabi sa'yo, dito walang sabaw eh.
Malapit oh.
Puro laman.
Ay, ay, ay!
Ay, ay, nagpakain pa.
Yung huli. Yung huli. But, buti tumama ang ulo sa ano.
Woo!
Oh.
Nabagok! Huli pa rin!
<laughs> Naman.
Laki.
Fish on.
Sana all siya.
Woo! Puro laman!
Hmm.
Eh, eh, nasa gitna, lumaya.
Puro ano, dub-dub.
Dali. Oh, laki nun.
On. Flower worms.
Winner. <laughs>
Oh. Champion, palitan. Catch and release po muna tayo.
Nagkakadawian na naman dito. Oh.
Ang gusto.
Ayun.
Tahimik na tahimik ka, baka inaatake.
Tapos na makakakain ng ano.
Saan?
Sama.
Oo, ay, ako,
Hindi ko kaya yung unli.
hindi ko kaya.
Hindi.
Hmm, ano lang.
Hindi na ako nakakain ng gabi. Kinabukasan ay.
Regular lang.
Hindi ka na talaga kakain. Ako nga, hindi na kumain eh.
Hindi na rin ako.
Oo nga.
Tulog na eh.
Matawtawas ka doon pag kakain pa yun. Eh.
Tuloy.
Kami mga mag-uuwi na. Ayan. Kaya ka na.
Woohoo! Shout out sa lahat!
Set ng mga papaya anglers.
Ayan.
Palista na!
Palista na at paki pakikita natin ang mga huli ng mga yan.
Hindi ka mabibigo.
Dami.
Ayan si Kermel. Ayan, mga huli nila. Huli check. Ayan, boss. Ayan, kay Marlon.
Oo.
Ayan kay Lods Marlon.
Ito ay kay Kuya Ariel. Kuya Ariel, patingin na.
Oo.
Here go!
Oh, panay binalot. <laughs> Hindi, ang dami niyan. Kita ko ang dami nito kanina. Oh.
Woo!
Yan. Ang dami. Oh.
Di ka uuwi ng sabaw.
Ito. Kay Lods Michael, oh.
Puro laman.
Meron pa yan. Meron pa ata sa ano, estero eh. Wala. Ay. Oh. Marami yan. Akala nyo kakunti yan, oh. Yung sa kanila nandun sa ano, estero, mamaya titingnan natin. Lods, lalaglag.
Di ka uuwi ng sabaw.
Yan. Oh, ayan, oh. Basta tandaan nyo lang po yung spot namin, yung apat na, ano, balite.
Puno ng balete.
Ayan, oh.
Puno ng balite.
<laughs> Ayan, mga lods, at titingnan pa rin natin yung kanilang huli sa bangka.
Ingat.
Mga huli nila, oh, kay Alan. Ayan, kay Alan, oh.
Eh, ang
Dami. Oh, ayan, oh, si boss.
pupot pa yung tiga.
Hmm. Oh. Punuan.
Yan, tinaman sa isa round.
Are, are, are. Kaya are.
Akin yan.
Naku, mabubuksan.
Good!
Di bali. Oh.
Para baka makalpas.
Pa-check nga nung kay Kuya Bay talaga.
Laki.
Ay, puno. <laughs> Ayan, huli ni Kuya Bay, oh. Iisa na lang ang yelo at puno na.
Kaya maganda lang yung na yung isa mo na. Para parami yun.